Paano tanggalin ang watermark ni TikTok tutorial? Follow for more. Ito po ang unang gagawin nyo. Unang gagawin nyo, pupunta kayo sa sarili nyong account at mamimili kayo ng mga videos nyo. At heto, susundan nyo lang po ang aking tinuturo para po meron kayong matutunan. Yan, pipili po ako ng video at may napili na nga po ako. At syempre, papanoorin ko muna to kung ito ba ay karapat dapat. Copy link. Yan, copy link. Huwag nyo na panoorin yung sayaw ko. Yan, copy link. Punta kayo ng Chrome ninyo, then antayin lang natin, medyo loading yung ano ko eh, cellphone ko. At nagta-type na rin ako ng password. Yan, at lalabas nga po dyan, search. Yan, mga Chrome ko yan. Dami na dyan. Snaptik po yan, tawag dyan. Snaptik app. Yan. Yung pag-copy link nyo, ida-download nyo na dyan. Tapos download H D. Okay na yan. Ganun lang ang gagawin nyo. Then, antayin nyo lang mag-download. Eh, na-download ko na to. Para lang sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo. Ayan, download. Ayan yung nakalagay. Download file again. Antayin nyo mapuno. File downloaded. Then, pupunta kayo ng gallery nyo. Titignan nyo nga, i-double check nyo kung na-save na ito. Kung hindi ito na-save, kung hindi siya na-save, ulitin nyo lang po at masasave na po yan. Yon, follow for more and thank you, KARLTV po.